Hi guys! For today's video, mohatag ko og tips gamay ha, gamay pero nakat-unan ra sad nako sa mga post sa uban. So kinahanglan gyud nga magsige gyud tag tan-aw og mga videos nga bisag kinsa. So mao para makahibaw ta. So mao ni siya guys, nay nangutana nako og ngano kuno ingon ani ang iyahang kuan insights like ani. Ay, kaklaro ba mo guys? It's a, kani siya kaning nay nagpuwa kana kaning nay approximate earnings, kaning imong engagement, mao na siya kaning views, mao na siyang nangapuwa na siya guys. Mao ni siya ang tip ha, paminaw mo. Char. <laughs> Kuan, nakatunan ra sad nako sa mga uban videos nga akong nalantaw. Kuan siya guys. Mao na siyang ang engagement ug mupuwa gani na siya. Mao na siyang kanang kuan nga wala kay engage engage sa lain nga videos. Kana ganing mutan-aw ka sa ilang videos nga imong humnon, imong humanon, unya mo like ka, mo mo kuan ka, mo comment, mo share o ganahan ka mo share sa iyang post, mao na siya ang engagement. Kay ug magsige ka ingon ana imo tiwason ang video, kana sad sila automatic sila mak, ang imuhang kuan mo pop up sa di imuhang mga videos didto sa ilang wall. Mao nang murag bawsanay ra ba, murag ana gani siya nga kanang kuan nga makita nimo ilahang post, makita sad ang imong mga post, kanang makuan sad nila, kanang automatic nga mismo nga sila mo visit sa imong profile. Ug kani sang ubang nga mga kuan gud, kani mga earnings, kuan ni siya kanang kay I I mean sa kato ganing nay kuan kanang di ba ang uban follow to follow akti ah, mga ana mga grupo follow follow kanang follow back ana. So unsa man imong followers ug di na mo view sa imong mga videos, <laughs> useless ra kayo. Bahala ginagmay kag kanang followers kay ang kanang ubang gud, ang kanang imong post, the more gani public na siya, makita gyud na siya sa tanan. Once kanang kuan kanang magsige kag post, magsige ra gyud kag post, mao ra gyud na siya ang kuan. Unya mo engage sa ka sa uban, mo tan-aw sa ka sa ubang nga kuan videos, mo engage sa ka para mo mo pop up na imong video sa kuan news feed. Unya kana sang kuan magsige sa kag post pero every two hours ana, basta kuan ka every two hours post ka, mao gyud na siya, magsige ra gyud kag post, mao ra gyud na siya guys, para di na magpuwa imong kuan. Ingana ang kinabuhi sa vlogger, vlogger <laughs> vlogger na ni guys. <laughs> So mao to siya guys, bye bye.